Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The FEBC Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng FEBC Philippines.
Sa 7 dekada at 5 taon ng Far East Broadcasting Company, marami na tayo mga buhay at lugar na naaabot para ibahagi ang mabuting balita ni Hesukristo. Isa sa mga di malilimutang kwento ay mula sa Batya Community Baptist Church sa Bocaue, Bulacan. Ang kauna-unahang simbahan na itatag dahil sa pakikinig sa ating gospel broadcast. Ako si Luis Miguel Castillo para sa The FEBC Report. Noong 1950s, ang mapayapang lugar ng Batya sa Bocaue, Bulacan ay ginawang food supply center ng Hukbalahap. Ang Hukbalahap o Hukbong Bayan Laban sa Hapon ay dating Filipino Communist Guerrilla Movement na binuo ng mga magsasaka sa Central Luzon. Sa gitna ng kaguluhang ito, napakinggan ni Feliciano Cristobal ang broadcast ng DZAS o dating KZAS. Nakita ng kanyang mga kapitbahay ang pagbabago sa kanyang buhay, kaya makalipas ang ilang buwan, nagtungo ang 6 na mga kalalakihan sa FEBC compound sa Valenzuela City. Sa tulong ng Febias College at Bethel Bible Institute, natapos ang kanilang concentrated training after 3 weeks.
Ako po si Pastor Bensi Magbuhos ng Batya Community Baptist Church. At bilang pastor po ng Batya Community Baptist Church, dati pong Batya Baptist Church, ito po ay nagsimula sa pakikinig ng paghahayag ng salita ng Diyos noong panahon na yon ay mayroong mga kalalakihan o mga tatay na tumanggap sa Panginoon. At sa tulong din po ni Pastor Lacanilaw at si Pastor Max Atienza ay nagkaroon po sila ng misyon sa Batya.
Sa kanilang pagbabalik, 31 mga kaluluwa ang agad na nakakilala sa Panginoong Hesus. Dito nagsimula ang Batya Baptist Church. And after 2 years, 13 more churches ang na-establish sa mga karatig na lugar.
Ako po bilang pastor ay nagagalak at nagpupuri sa Panginoon sapagkat sa loob ng mahabang panahon, sa loob ng 71 years, ang Diyos ay tapat na kumikilos sa iglesia ng Batya Community Baptist Church. At natutuwa po ako sapagkat hanggang sa ngayon, ang iglesyang ito na itinatag ng Panginoon sa pamamagitan ng FEBC ay nagpapatuloy. Kaya po, purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan, purihin ang Diyos sa kanyang katapatan.
Ang kwento ng Batya Community Baptist Church ay nakarating din sa dating Pangulong Ramon Magsaysay. Agad siyang bumisita sa Batya without guards matapos itong mabalitaan. Sabi niya, "This thing is unbelievable. This is what we want to see happen in other places. We must tell this story and give this message to our people. In fact, we must share this with the peoples of Asia." Kalaunan ay naging FEBC foreman si Feliciano Cristobal for antenna maintenance ng transmitter site sa Bocaue, Bulacan. Siya ay naging bahagi ng ating ministry for 20 years. Sabi sa Matthew chapter 5 verse 16, sa gayon ding paraan ay paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Patuloy pa rin nakikipag-partner ang FEBC Philippines sa iba't ibang mga simbahan at komunidad para sa ating misyon na i-communicate si Hesukristo on air, online, and on the ground. Kung ikaw ay na-touch at na-encourage ng ating broadcast, bisitahin lamang febc.ph o mag-message sa Facebook page na FEBC Radio. Salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga gawain ng FEBC Philippines. Muli, Luis Miguel Castillo po para sa The FEBC Report. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng Diyos.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.